Yun guys, magandang araw sa inyo lahat. Ngayon bubuo naman tayo ng three minutes kasi balak ko mag-upload sa Reels. Kailangan lang natin is three minutes lang. Kaya ngayon, samahan niyo ako ngayon sa gym. Nag-gym ako ngayon. Quickie ano lang to, quickie vlog-vlogan. Paalis na kami. Hintay lang namin tumila yung ulan eh. Angkas lang muna tayo, angkas. Alis na. Dito na kami. Tapos na rin ako mag-warm up. So ayun, bubuhat na ako. Papa three minutes lang natin to. Yung kakatapos ko lang mag-deadlift. Hirap talaga. Lat pull, pull down naman next natin. Last set natin ngayon sa lat pull down. Testing natin ngayon mag eighty. Nung nakaraan kasi seventy lang. Ngayon try natin mag eighty. Ah, lalata ako. Palata ngayon guys. Umay. Palo oh. Panis. Beng bang. Nakapump ang tricep par. Lumalaki na yung tiyan ko kakakain. Nawawala na tuloy. Nawawala na. Nagiging tabs na. Guys, tabs na kami. Pauwi na. Abot kaya ang three minutes to. Kailangan maka three minutes ako. Hindi ka nagmani, bibidyo ko nga yung mani eh. So yun guys, malapit na naman matapos ang ating vlog-vlogan. Baka sumobra pa ako. Dito na natin tatapusin ang ating vlog-vlogan. Alam nyo na, comment naman kayo kung tigasan kayo para malaman ko kung hanggang saan inaabot ng vlog-vlogan natin. Maraming salamat sa mga manonood. Peace out kayo sa akin.